Magandang gabi, ako si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz.
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. Anti-political dynasty bill umuusad na sa Kamara. Speaker Bojie Dy iginiit na hindi minamana kundi pinagkakatiwala ng taumbayan ang pagseserbisyo publiko.
Senator Imee Marcos may mga pasabog sa inaabangang pagbabalik ng Senate investigation sa flood control mess. Mga witnesses, sinisindak daw?
Dating PNP Chief General Torre III, kumpiyansa sa puwersa ng kapulisan sa oras na ipag-utos ang pag-aresto kay Senator Bato dela Rosa. Ginawa niya noon na Duterte arrest, hindi niya pinagsisihan.
Cavite Representative Kiko Barzaga pinadalhan ng subpoena sa reklamong inciting to sedition at inciting to rebellion.
At makihula sa politiko na galante raw kay kumare. Infra project contract ibinigay kay Frenie. Posible raw na Paskong tuyot ang mapala ng mga Pinoy na sumisigaw ng hustisya tungkol sa flood control scam sa bansa. Dahil ayon kay Senator Imee Marcos, mukhang maliliit na isda pa rin ang sasapulin sa pag-iimbestiga ng Senado sa isyu. Ang detalye sa Politiko Update ni Hannah T.
Babaligtad daw ang mga testigo ng Senate Blue Ribbon Committee. Yan ang pasabog ni Senadora Imee Marcos. May mga takutan daw kasing nangyari sa mga witness ng komite sa flood control scandal, kabilang si Orly Guteza, na inilantad ang di umano'y cash deliveries sa bahay nina dating Speaker Martin Romualdez at former Representative Zaldy Co.
Ang mangyayari ngayon, magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan na biglang babaliktad dahil pressure, tinakot ang pamilya at halos tinutukan ang asawa at anak.
Sino yun? Sino yun, ma'am?
Eh, alam na ninyo kung sino yung pinakamatindi ang testimonya.
Si Guteza, ma'am?
Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Dahil doon, may personal knowledge at matapang na ibinunyag ang lahat. Talaga naman, tinakot ng todo-todo ang mga pobreng testigo. Hindi tama itong gawain nila.
Hindi pinangalanan ng senadora kung sino ang nananakot, pero klaro raw na may pinagtatakpan ang mga ito.
Binunyag din ni Marcos na ang pinsan niyang si Romualdez ay ang tinutukoy na VIP witness ni Blue Ribbon Chair Panfilo Lacson. Pero baka hindi na ito sumipot sa susunod na Blue Ribbon probe.
Nagbago ata isip, nahiya din sa sarili.
Nagbago ang isip, hindi na a-attend ang information ninyo.
Kasi ang dating narinig ko, magiging state witness, siya ang magiging star witness, bibigyan ng witness protection. Pwede ba naman yun? Niloloko na tayo ng lubos-lubusan.
Una nang sinabi ni Lacson na may nakahanda ng affidavit ang VIP witness niya at all systems go so far ang Blue Ribbon para sa pagdinig nito sa November 14. Nang tanungin kung sino ang source ni Marcos, anya, marami na raw mga individual na hindi na matiis ang nangyayari sa Marcos administration at Malacañang has become very leaky. Inamin ni Marcos na hindi siya masyadong pabor sa pagbabalik ni Lacson bilang Blue Ribbon Chair at paalala niya, hayaan daw ang daloy ng ebidensya magturo sa kung sino mang tunay na sangkot sa flood control mess. Dagdag pa ng senadora, walang dapat awatin at pigilan sa investigasyon at magkatiisan na lang daw kung sino ang makukulong. Pero suspetsa ng senadora, mukhang maliliit lang na isda ang huhulihin sa investigasyon, gaya ng mga district engineer. Yan ay kahit inihayag na ng iba't ibang ahensya na may makukulong bago magpasko. Pero buwelta ni Marcos, sa kalagayan ng bansa ngayon, ang haharapin natin ay Paskong tuyo. Hannah T., Bilyonaryo News Channel.
Ang paglilingkod ay hindi minamana, kundi ipinagkakatiwala ng taong bayan. Yan ang paninindigan ni House Speaker Bojie Dy sa muling pagbubukas ng regular session ng Kongreso, kung saan kabilang sa ipaprioridad umano ng Kamara ang sinusulong na panukalang batas kontra political dynasty. Ang hirit ni Speaker Dy sa Politiko Update ni Mavic Trinidad.
Marami ang natuwa nang inanunsyo ni House Speaker Bojie Dy na isa sa magiging prioridad ng Kamara ay ang agad na pag-aproba sa panukalang anti-dynasty bill. Kung tutuusin anya, ilang administrasyon na ang lumipas mula nang ipanukala ito pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nabibigyan ito ng pagkakataon. Sabi pa ni Dy, layunin ng pagsusulong nito ay hindi upang hadlangan ng sinuman, kundi upang palawakin ang tsansa para sa mga maraming Pilipino na makapaglingkod at makabahagi sa pamahalaan. Pero kung may unang tatamaan sa panukalang ito ay walang iba kundi mismong si Speaker Dy.
Alam ko pong maraming magtataas ng kilay sa usaping ito. At aaminin ko rin, alam kong may mga matang nakatuon sa akin. Dahil sa aking pamilya, gaya ng mga marami pang iba, ay na meron ng mahabang tradisyon na paglilingkod sa ating bayan.
Hindi ko po itinatanggi sapagkat naniniwala ako na ang paglilingkod ay hindi minamana, kundi ipinagkakatiwala ng taong bayan.
Kilala kasi ang kanyang pamilya na napapasailalim sa political dynasty dahil as of 2025, siyam sa kanyang mga kamag-anakan ang aktibong mga politiko sa Isabela. Kaya naman bumilib ang ilang kongresista sa ipinahayag na ito ni Speaker. Sana lang daw magkatotoo. At dahil sa tuwa, naghain kanina ng panukalang batas ang Akbayan Reform Bloc na kinabibilangan nina Representative Chel Diokno, Percy Cendaña, Dada Kiram Simula at Dinagat Islands Representative Kaka Bag-ao. Ang House Bill 5905 o Anti-Political Dynasty ay naglalayong ipatupad ang Article 2, Section 26 ng 1987 Constitution kung saan titiyakin ng Estado ang pantay na oportunidad para sa paglilingkod sa publiko at ipagbabawal ang political dynasty alinsunod sa batas. Sa panukala, nakasaad na batay sa Ateneo Policy Center, mula taong 1988 hanggang 2019, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga political dynasty sa bansa. Mula 19% noong 1988 ay umakyat ito sa 29% noong 2017, katumbas ng humigit kumulang 170 posisyon kada halalan. Noong 2001, may 1,303 pamilya na may tigdadalawang miyembro ang nasa politika, 257 na may tatlo at 157 na may apat na pamilya o higit pa. Pagtuntong ng 2019, umakyat ito sa mahigit sa 1,500,217 ayon sa pagkakasunod. Ang mga datos na ito ay malinaw na nagpapakita ng patuloy na paghahari ng mga political dynasty sa politika sa bansa. Isa itong sitwasyong salungat sa diwa ng 1987 Constitution at may malaking epekto sa pag-unlad ng bansa. Mavic Trinidad, Bilyonaryo News Channel.
Tiwala si dating PNP Chief General Nicolas Torre III sa kakayahan ng PNP na arestuhin si Senador Bato dela Rosa oras na maging opisyal ang arrest warrant ng International Criminal Court. Ayon kay Torre, bagamat hindi pa siya direktang inuutusan, buo ang kanyang kumpiyansa na kayang tuparin ng PNP ang anumang ipag-utos dito.
I will reserve my comment on that. First and foremost, hindi naman ako nautusan regarding that. Ngayon nga, pinagdidebatehan pa Meron nga o wala eh.
Kung meron nga.
So, <laughs> definitely, hindi ako nautusan dyan. So, I would defer to the expertise and the wisdom of those who will be implementing that kung meron man. The PNP will go on. Walang Indispensable, indispensable dyan.
So, kumpiyansa kayo, sir? Na kung Kung sakali.
It is full of talent. Kayang-kaya ng PNP i-carry out ano man ang utos na ibibigay sa kanya.
Dagdag pa ni Torre, bagamat nauunawaan niya ang saloobin ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, naniniwala naman siyang tama ang naging desisyon niya sa pag-surrender kay Duterte sa ICC.
Naintindihan natin ang, ako, naintindihan ko saloobin ng mga supporters ni former President Duterte. Dahil, siyempre, eh, sino ba naman ang masaya na napadala sa Hague ang kanilang sinusuportahan? Pero on my part, bilang pulis, eh, trabaho yun eh. There's an order to do that. And i-clarify ko uli, ano, hindi lang yan dahil inorderan ako. Kundi sinunod kong order because I really believe that the order is correct.
Itinanggi ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ang mga alegasyong sangkot siya sa umano'y destabilization plot laban sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam niya sa At the Forefront, ibinunyag ni Singson na ang nasabing listahan ay matagal nang gawa-gawa ng isang attack dog na umano'y binabayaran ng administrasyon. Kaya't wala umanong katotohanan na kabilang siya sa mga nais magpabagsak kay PBBM.
<laughs> Puro kalokohan ito. Panakot nila sa tao na huwag kayong ganyan, minomonitor ka namin. So, wala na akong koneksyon sa lahat. Kaya dito wala akong pinapanigan. And hindi ako nagpipina. Sinungaling ito. Ako hindi ako sinungaling. Hindi ako marunong magsinungaling. So, maraming lumapit na humingi ng pera, hindi ko binigyan.
Matatandaang sa listahang inilabas ng kolumnistang si Mon Tulfo, dalawang beses na lumitaw ang pangalan ni Singson. Una na ring sinabi ng palasyo na nakaantabay at pinasisilip na rin ng kanilang puwersa ang nasabing issue.
Pinapadisqualify ng kampo ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court Pretrial Chamber 1 ang isang doktor na naka-assign para tignan kung fit for trial ang dating Pangulo. Lack of experience at mga social media posts na umano'y sickening and offensive at manifesting lack of professionalism ang alegasyon ng Duterte camp na laman naman ng kanilang 18-page document na isinumite sa ICC noong November 7. Suportado naman ng ICC Office of the Prosecutor ang apela ni Duterte nang magsumite ito ng 5-page document na nagsasabi na ang umano'y social media post ng naturang doktor ay mangangahulugan lamang na siya ay entirely unsuitable as an expert in this case.
Pinalagan ni Dasmariñas Cavite Representative Kiko Barzaga ang subpoena na ipinadala ng Office of the City Prosecutor ng Quezon City. Ito ay kaugnay ng mga reklamong inciting to sedition at inciting to rebellion. Batay sa dokumento, pinahaharap si Barzaga sa November 18 at 25 para sa preliminary investigation na inihain ng Criminal Investigation at Detection Group o and Detection Group o CIDG. Habang umiinit ang issue, kahapon naman ay naghain si Barzaga ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Giit ng mambabatas, panahon nang panagutin ang administrasyon sa umano'y mga katiwalian at kabiguang mapanagot ang mga sangkot sa flood control controversy at iba pang anomalya. Nanindigan si Barzaga na hindi siya uurong sa mga kaso laban sa kanya at itutuloy ang kanyang laban para sa pananagutan at reforma sa pamahalaan.
Laging present si Lodi Sandro Marcos, ang sipag niyan. Idol ko yan. Kaya impeach ko yung tatay niya kasi hanggang ngayon magpapasko na, wala pang nakukulong at ang dami nang namatay dahil sa flood control ni Marcos, kaya impeach na natin yan.
Opisyal nang ipinoklama ng Commission on Elections si John Franz Chan bilang bagong kinatawan ng Ako Bicol Party List. Kapalit ni dating Congressman Zaldy Co na nagbitiw sa pwesto sa gitna ng kontrobersiya sa flood control projects. Si Chan ang ikatlong nominee ng Ako Bicol at otomatikong pumalit sa bakanteng pwesto alinsunod sa Party List System Act. Matatandaang nagbitiw si Co noong Setyembre sa kasagsagan ng investigasyon ng umano'y maanomalyang flood control projects. Kasama ni Chan sa Kamara si Ako Bicol Representative Alfred Garbin na nananatiling pangalawang nominee ng partido.
Kumpiyansa ang kampo ni resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co na kaya niyang mapatunayang inosente siya sa kontrobersyal na flood control scandal. Sa panayam ni Pinky Webb sa programang On Point ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Attorney Ruy Rondain na personal niyang sinuri ang mga ebidensya bago tanggapin ang kaso ni Co.
Oh, I saw the evidence. And I always talk to a client before I propose an engagement, and I get the preliminary facts, and I believe it. And I saw the evidence.
And you're sure, Attorney Ruy, that once charges, if rather, charges are filed against your client, that he will be proven innocent?
Absolutely.
What about...
Not up to me, though. I can only try my best to defend him and to prove that the charges against him are false.
Okay.
Dagdag pa ni Rondain, malinaw sa kanya na kulang sa ebidensya ang mga paratang laban sa dating kongresista.
Made you believe that all this is false?
It's not the biggest evidence that I have. It's the absence of evidence from the other side.
I got it.
Tungkulin anila ang prosekusyon, hindi ng depensa na magpapatunay o magpatunay ng kasalanan beyond reasonable doubt. Nanindigan din siyang wala siyang naging moral argument na ipagtanggol ang dating mambabatas sa mga akusasyon.
Pinagtibay ng Commission on Elections ang hatol kina Cebu City Mayor Mike Rama at Davao del Sur Vice Governor Mark Douglas Cagas IV na disqualified sa pagkandidato sa nakaraang 2025 elections. Sa desisyon ng COMELEC First Division, pinagtibay nito ang hatol ng ombudsman na guilty si Rama sa nepotism at grave misconduct. Nag-ugat yan matapos italaga ni Rama ang dalawang kapatid ng kanyang asawa bilang casual employees sa City Hall, na malinaw daw na paglabag sa civil service rules. Habang denied din ang hatol ng COMELEC en banc sa motion for reconsideration ni Cagas. Nahaharap si Cagas sa apat na kasong graft at 3 counts ng malversation of public funds, kaugnay sa umano'y maling paggamit niya ng kanyang pork barrel funds. May balasahan sa liderato ng Bureau of Internal Revenue o BIR batay sa dokumentong nakuha ng Bilyonaryo News Channel. Kumpirmadong papalitan ni Finance Undersecretary Charlie Mendoza si BIR Commissioner Romeo Jun Lumagui Jr. sa kabila ng record-breaking collections ng kanilang ahensya. Sa ilalim ni Lumagui, tumaas ang koleksyon ng BIR mula higit 2.3 trillion pesos noong 2022 hanggang sa 2.85 trillion pesos noong 2024. Si Lumagui ay kabilang sa mga matatalik na kaibigan ni First Lady Liza Marcos na siya ring inaanak nila sa kasal ni Pangulong Bongbong Marcos.
Isinusulong ngayon ng National Unity Party o NUP sa pangunguna ni Antipolo City Representative Ronnie Puno ang panukalang magpatawag ng Constitutional Convention o CONCON para amyendahan ang kasalukuyang konstitusyon ng bansa. Ayon kay Puno, ang CONCON ang pinakamaingat at pinakamatapat na paraan ng reforma dahil nagbibigay ito ng pagkakataon sa taong bayan na direktang makilahok sa pagtalakay sa mga pagbabago sa saligang batas. Sa ilalim ng House Bill 5870, 150 delegado mula sa 18 rehiyon, kabilang ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang ihahalal sa May 2026. May isang taon ang CONCON para tapusin ang pag-amyenda sa konstitusyon at ang mga pagbabagong ito ay isasailalim sa isang plebisito sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Bukod kay Puno, 19 na iba pang kinatawan ng NUP ang lumagda sa panukala. Sa kasalukuyan, ang NUP ang ikalawang pinakamalaking political party sa Kamara na may 43 members.
Makauwi sa kanyang tahanan. Yan ang naging hiling umano ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ayon kay dating Senador Gringo Honasan.
As of last night, late last night, sabi ko, balitaan nyo lang kami, no? Nasa ICU.
Nasa ICU.
Ang pagkaalam kasi namin, Sec Edwin, no? Sec Mike, he was practically begging to go back home. Sabi niya, ayokong, I don't wanna pass away in a hospital.
Sa panayam ng The Spokes ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Honasan na nasa intensive care unit pa rin si Enrile at nananatiling lumalaban sa kanyang karamdaman. Taliwas sa mga ulat na ito'y pumanaw na kagabi. Si Enrile na higit 100 taong gulang ay isa sa pinakamatagal na nagsilbi sa pamahalaan. Dating Defense Minister, Senate President at kasalukuyang Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Bongbong Marcos.
Oras na sa ating Politiko.
Uy, ready na tayong makihula.
Ayan. Sino? Sino itong politikong sobrang magmahal sa kanyang kumare? Kaya binigay pati multimillion peso na road project doon sa kanilang lugar, malamang ito. Ayon sa ating Politiscoopers, ginamit pa raw ang kontraktor para kunwari legit yung bidding, pero ang totoo pala, eh, luto at i-award lang kay Kumars yung project.
So may iba pang contractor.
May contractor, dinaan sa contractor.
And then Dinaan sa contractor, pero para pala kay kumare.
Para kay kumare yun na project.
Oy.
Siguro doon sa kanyang lugar. Ang masaklap, eh dapat matagal nang tapos yung kalsada, pero hindi raw ito natapos-tapos dahil tinengga na ang proyekto.
Ayan, naibulsa ang budget, pero yung proyekto, nga nga.
Nandun. Mukhang ito isa sa mga signage na lang na project. Eh balak daw ngayon nitong politiko na kasuhan ang kanyang kumare.
Uy.
O, mukhang naging sour na yung kanyang pagkakaibigan dahil nga hindi natupad, hindi niya tinuloy.
Mayroong friendship quarrel na nangyari.
May friendship quarrel, ang magkumare ito. Parehong babae. Si politiko na pinapahulaan natin ay babae.
Oo, parehong babae. Si politiko.
Yung binigyan niya na kumare niya, eh, hindi tinuloy yung kanyang project.
Frenny.
Yung frenny niya.
Pero ito bang si politiko ay may kickback din?
Yun ang ating aalamin. Pero ang isa sa mga clue natin na maibibigay, itong pinahulaan nating politikong babae na to na mapagmahal sa kanyang kumare, eh may asawa na isang politiko rin na hindi marunong magsuklay.
So,
<laughs> Hindi ko alam kung yung mister eh hindi daw marunong magsuklay. Hindi ko alam kung si mister ay walang susuklayin o baka naman magkabuhol-buhol yung kanyang buhok. Yun na.
Ah, okay.
Yun na yun.
O sige ah. Alamin nga natin yan itong friendship goal sana pero nagkaroon ng friendship quarrel.
Humula na.
At syempre, bago tayo magtapos, isang or ilang good vibes muna tayo. Sa gitna ng issue at ingay sa politika, muling nagte-trending ang isang dance craze ni Cebu Representative Duke Frasco at Valenzuela Konsehal Kisha Colleen Ancheta na anilay tanggal stress sa mga basher. 2021 pa raw ang dance moves na ito ni Congressman Frasco, pero same message naman daw yan sa kanyang bashers.
Ah, so lumutang lang siya ulit ngayon.
Lumutang lang. Dahil sa halip na pansinin, abay, deadmahin at gilingan na lang daw ang mga nega.
Ba?
Eh, medyo papogi naman to si Duke.
Sa kanya namang caption na "Just me, pine trees and peace of mind," dinilaan na lang din sa kending ni Consi Kisha ang kanyang stress. O, ayan o. O, di ba? Patok naman sa ilang netizen ang the moves ng dalawa na parehas pang naka-Fendi OOTD.
Uy, ang bilis ang mata ng ating Poly Scoopers, ah.
Ayun, oh. <laughs> At kahit may intriga, the best clapback ay isang confident TikTok dance.
Oo.
O, di ba?
Oo, siguro ayan yung mga old videos na.
Old videos.
Pero syempre kapag nandito tayo sa gitna ng sakuna at ikay magti-TikTok, ayan talaga mapapataas kilay tayo mga netizens, di ba? Kasi kaya nga sinasabi minsan out of touch, hindi ba?
Nako. Oo.
Tsaka parang insensitive naman pag ganon.
Pero dapat sagutin nila yung mga issue.
Oo nga. Oy, meron pa tayong isa pang good vibes. Ito, hard launch with a twist.
Yeah.
Ganyan ang pasabog ng anak ni dating Vice President Leni Robredo na si Trisha Robredo. Sa isang short pero kilig niyang Instagram post, ibinahagi ni Doc Trisha ang moment ng proposal habang naka-running outfit at nakaluhod ang kanyang soon-to-be husband. At ang twist, engaged na pala sila since last year. Hindi man direktang sinabi pero malinaw sa kanyang witty caption na "My morning run was cut short a year ago today." Na matagal na pala silang engaged at ngayon run to forever na ang dalawa.
Oh. Congratulations. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi. Ako si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz, hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.